Yan, so good morning mga ka-farmers. Welcome ulit no dito sa ating channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So for today's video mga ka-farmers, sa ating vlog ngayon, babahagi ko po sa inyo yung ating updates na naman sa ating upo mga ka-farmers. So edad ng ating upo today mga ka-farmers is 44 days. Okay? So ano na nga ba ang pagmumukha ng 44 days na upo mga ka-farmers? So ganito na siya mga ka-farmers. Ganyan. So by Sunday, meron na tayong maharbis mga ka-farmers. Kasi malalaki na. So ganyan po yung porma ng ating upo ngayon as of 44 days mga ka-farmers. So 90% ng mga farmers lahat ay may bunga na. And then yung mga bunga din mga farmers ay malalaki na mga farmers. Okay, so you can observe yan kung makikita nyo. Ganito rin mga farmers. Siya nga pala mga farmers, shout out sa ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially po sa ating mga mentors na walang sawang tumutulong sa atin kung sakali nagkaroon tayo ng problema. So shout out no first Agaw Jupil Farmer, anak ni Matoy ng Montpelier, Argao, Cebu. Okay, Gaw, kumusta? And then shout out also Agaw Pino Yang Gurin Kaminadi ng Barangay Manatad, Sibonga, Cebu. Shout out Gaw, kumusta Gaw? Okay, so ganyan yung mga upo natin. And of course no, shout out din sa ating kaibigan mula sa Barangay Anahaw, Argao, Cebu. Shout out Farmer, si Boss Farmer Montijo. Okay. So ganyan yung ating upo mga farmers. Yan. So kung makikita nyo, may mga bunga na talaga mga farmers na malalaki. So yun nga. Ngayon, Friday. Yun. So by ano mga farmers, kining Sunday harvest tayo. So laki na. Ayan, kasi yan malaki na yan oh. By Sunday, saktong-sakto na to mga farmers, ma-harvest na yung iba. So ganyan mga farmers. Shoutout pala sa ating kaibigan mula dyan sa Manila, bay Lakas ng Negros TV. Shoutout bay. So ito na bay, yung mga pinaghihirapan natin. Meron na ring resulta. At yun nga, kikita na natin yung bunga.
And of course, no, shout out din sa ating kaibigan mula sa Persian Gulf, Qatar. Shout out, Idol Aquars. So, kumusta, Idol? Then, sa ating kaibigan din mula sa Tiasong, Quezon Province, shout out, Bro Tay Bisay Magsasaka. Okay, so ganyan mga farmers. And Salvador Farmers, shout out. Bumbirong Farmer, shout out. Kay Dong Ray, shout out. Okay, so ganyan. Yan mga farmers. So marami ng bunga talaga mga farmers. At yun nga, like what I said, ma-harvest na to. May meron ng kunting harvest this coming Sunday para madala ng ating suki papunta sa Carbon Market ngayong Monday. Okay. So ganyan yung ating upo ngayon mga farmers. So maraming maraming salamat sa ating Poong Maykapal dahil tayo ay nabibiyayaan ng ganitong klaseng blessings mga ka-farmers. Okay. So ganyan yung ating upo sa ngayon. Yan o. Ganyan mga ka-farmers. Malalaki na yung bunga mga ka-farmers. Kaya next week, kumbati na to. Yan. Laki na yan mga farmers. Oh. Okay. So ganyan yung upo natin sa ngayon mga ka-farmers. At yun nga, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay, no, dito sa ating channel. Ganyan. So once again mga ka-farmers, maraming salamat. And ito po si Sir Cha the Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye bye and thank you.